Ito na nga mga HubbyBees, nag-uusap kami ng masinsinan ni Hubby David. Ano pinag-uusapan natin?
Na-miss ko mag-Filipino food.
Pinag-uusapan namin dinner kasi gutom na gutom na kami. So nakakamiss ng Filipino food. Three days pa lang kami sa U S pero miss na talaga namin ang Filipino food. Ang gusto ko ng Jollibee, kaya order kami ngayon ng Jollibee.
Jollibee. Nakita ko meron dito, pwede si Uber, parang Grab sa Pilipinas.
Good. Sa Uber Eats.
Anong gusto mo dito?
Ikaw na bahala. Chicken tsaka spaghetti. Order ka na lang dyan. Patingin ako.
Six-piece chicken bucket.
Yan ang dami. Ayun ang ating Jollibee. Ang gusto namin ay palabok. Order ako ng bucket meal na six-piece chicken na puro spicy. Spicy. Tapos palabok, rice, and then may peach mango pie. Okay na yun. Ang dami na nun. At dito sa Amerika, kailangan ano siya, meron siyang tip. Kailangan mandatory ang tip. So pinili ko ten percent kasi yung mahal yun. <laughs> So dito muna kami sa lobby ng hotel maghihintay ng order natin, Mim. nine oh five daw darating.
Yeah.
So in thirty minutes darating yung order natin.
Ang, ang gusto ko dito sa Amerika, laging on time.
Yes, on time. Di pwedeng malate. At dumating na raw ang ating Jollibee. Time to meet. Ano pangalan? Elaine? Si Elaine. Feeling ko siya yung nag-hazard doon. Ayan o.
Yeah, siya na, yeah, siya na nga.
Let's go.
Siya na nga yan.
Kunin na natin ang Jollibee. Excited na ako. Gutom na gutom na ako. Is that Elaine? Hi. The Jollibee order.
Ah, two one eight three?
Wow.
One, the one for Dave?
Yes.
Yeah. two one
Okay.
two one eight three is the pin.
eight three.
Dave, two one eight three.
Yeah.
Careful, kid. Got it?
Got it. Thank you. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Thank you. Have a safe day. Thank you. Ito na ang ating order. I am so hungry as in see.
Saan tayo lalapag?
Bye. I'm waiting for Jollibee.
It's Jollibee!
Tikman na natin. Wala kaming malalapangan, so sa room tayo kakain. Let's go. So excited na kami kumain. Ito na ang ating hmm, amoy Jollibee.
Ang bango!
Ito na yung ating Jollibee. Ang bango yung gravy na amoy ko na kayo. Mm, at ito na yung ating chicken.
Bango!
Spa spicy.
Ang laki ng chicken!
Oh my God.
Alam mo, ang dami natin in-order.
Mm.
Yan na rin yung breakfast ko bukas.
Yes. At umorder din kami ng palabok.
Ah, palabok!
Oh my God, look at this. Oh my God, wait lang. Parang mo kami.
Mm.
Ito ang palabok. Ay! Ayan, palabok. Na-miss namin ang palabok ng spaghetti. Ay, spaghetti. <laughs> Palabok ng Jollibee. At maliit lang yung aming table dito. Siyempre, may kasamang rice. At saka meron din kaming peach mango pie. Ayan, peach mango pie. And, um, meron tayong isa lang na pineapple quencher. Yan. Tatry lang natin itong mga to. At tikman na natin ang Jollibee. Gutom na. At dahil walang kalamansi sa Amerika, meron silang binibigay na lemon juice para sa ating palabok.
Palabok.
Oh my God. Haluin na natin yung palabok, Min.
Hindi ako ng rice din. Alam mo ba, sa ating mga Pilipino, di ba, hindi kompleto ang kain pag walang kanin.
Haluin ko lang mabuti ng ating palabok para...
Wala akong chicken ah.
Kaya kuha ka na. Kain ka na.
Tikman mo na.
Spicy ito. Tingnan natin kung same ba ng lasa sa Pilipinas. Yung ating Manokerns.
Ang ating nakaka-happy din ba? Jolly, Jolly, ano nga yun?
Be happy.
Chicken Joy ba?
Ay, nagkamay na ako. May spoon and fork na nagkamay.
<laughs> Masarap din magkamay. The Chicken Joy Spicy.
Ang anghang.
Tikman natin. Maanghang, super. Gusto ko yun, maanghang.
Yeah.
So, so uh, tikman ko muna ng walang ano.
Walang gravy.
Hmm?
Diba?
Mm-mm. I mean, masarap yung chicken, pero iba yung iba yung amoy sa Pilipinas ng manok.
Masarap. Hindi siya distinct na Jollibee.
Talaga.
Yeah, na malayo pa lang alam mo ng alam mo ng Jollibee.
No? Oo. Masarap siya. I mean, kaya lang iba pa rin yung lasa ng manok sa Pilipinas. Lagyan natin ng gravy.
Hmm.
Tikman natin.
Din.
Mmm! Sarap ang gravy, ah.
Yung gravy, Jollibee na Jollibee yung lasa.
Masarap.
Jollibee na Jollibee yung lasa talaga. Pero yung chicken, hindi.
Oo. Yung chicken hindi masyado.
Pero masarap.
Masarap ang hindi kaamoy nung sa Pinas. Ang anghang!
Pero hindi siya... Ang anghang nga, sabi ko sa'yo, so, sobrang anghang.
Sobrang anghang. Pero gusto gusto ko. Ano masarap to sa may kanin? Maanghang, ang masarap sa maanghang rice. Mapaparami ka ng rice. At mukhang magkakamay ako.
Alam mo, ganito kaanghang, hindi to pwede kay Lindy.
Let's eat! Ay, oo nga. Si Lindy, hindi niya kaya to. Hindi, pag pumunta siya dito, hindi niya makakain to. Kaya natin natin.
Dapat kumuha siya ng iyan ito.
Mm.
Mm.
Masarap.
I like it. Masarap.
It's good. Mm.
Masarap ang palabok.
Tikman natin ang kanilang peach mango pie. Yan. Kasi umorder na tayo para matikman. Para ma-experience natin. Oh my God.
Share tayo dyan.
Yes, ang laki.
Ang laki.
Sa Pinas, maliit lang ang peach mango pie, di ba?
Yan yung large, yan yung peach mango pie dati. Tapos ngayon, large binebenta yan.
Maliit na.
Mer-
Yeah.
Saan? Sa Pinas?
sa Pinas.
Oh.
Sa Pilipinas, yan yung large.
Ano?
Pero dito, yan yung regular.
Yan yung regular.
Ayan, ayan, ayan natin.
Ang sweet mo naman, atian mo ko. <laughs> Sarap.
Masarap. Hmm?
Lasang peach mango pie na legit.
Mm. Yep. Masarap ang peach dito sa U S eh. Mm. Sarap. Mm. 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 Mm.
Kiss na.
Tikman mo. Hmm?